Guys, nag magpapaksiw tayo ng buto-buto. Guys, oh. Kulo na siya guys. Ayan. May saging siya guys na maliba. Ayan yung rekado niya guys. Oh. Ayan. Sibuyas saka dahon ng laurel. Ang ganyan dito ang luto ng paksiw guys. Paksiw ng Bicol. Suka ang ilalagay namin.
Pastilan.
Ayan.
So weird.
May sabaw tayo. Ayan guys. Yung gabi guys, mamaya na yan. Ano na. Madali lang naman maluto yung gabi guys. Timplahan muna natin yung ano, ating buto-buto ng suka. Hmm. Bye guys, hindi na naman kayo nakakita ng ganyang luto. Bakit suka ang nilagay namin? Ganito kasi guys, magpaksiw ang mga Bicolano. Suka ang nilalagay na pang-asim. Yan guys. Yan ang nilalagay namin dito pag tinawag na paksiw suka. Lagyan pa natin guys, para pang ano. Yan. Yung gabi natin guys, sa panlagay guys, yung ano pa. Pero malambot na rin yung gabi guys. Isasahog ko na lang yan. Kasi yung nanay ko kasi bawal ng gabi, kaya hiniwalay ng luto. Pero ihahalok rin namin yung pag nakakuha na ng sabaw. Yan guys, lagyan natin ng asin para magkalasa na siya guys. Yan. Diretso ang video na to guys kasi malambot na naman ang ating baboy.
Ayan guys, maasim na siya guys. Ayan. Pakuluin na ng pakuluin natin guys. Para malasa na yung ano natin, yung niluluto natin paksiw na buto-buto guys. Lagyan natin guys ng ano natin guys, yung pamintang durog guys, para maduma siya, lasa siya. Pero may pamintang buo na rin niya guys. Tapos ano, dahon ng laurel. Ganyan kasi ang paksiw dito guys eh, sa Bicol. Yan. Pero mas masarap lalo nito guys kung pata ng pork. Guys. Um, guys, lagay natin yung gabi guys. Kasi nagkahiwalay na tayo ng ulam ng aking mama. Guys, so, luto na rin naman ang gabi guys. Kaya hiniwalay lang yung pakulo guys ang gabi. Sama na natin guys yung sabaw niya. Galing naman niya sa gabi. Mag-add na lang tayo guys ng suka. Tumabang sa asim guys. Ayan, ganyan lang din dito ang paksiw guys sa Bicol. Ayan guys. Ayan guys, lapit nang maluto ang ating paksiw guys. Malambot na. Ayos na ang lasa niya guys, maasim na siya. Ayan. May ibang luto, di ba guys? Ang mga Bicol kasi mahilig magluto. Pero masarap yan para sa kanila kasi kinagisnan na yung paksiw dito guys. Suka ang nilalagay sa baboy. Ayan.
Ayan guys, malapit na maluto ang ating paksiw na pork. Ayan. Yan lang ang lahok natin guys, saging saka gabi. Yan. Yan lang muna ang ating lahok sa ating niluluto. Yan guys, oh. Yan. Luto na ang ating paksiw na pork. Yan. Hanggang dito lang po ang aking munting video. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa mga ginagawa kong video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po at pakipindot na rin po ang notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito lang po ang aking munting vlog. Bye-bye!